ilang lang ng ilang araw, nasibak ako sa pwesto. Ang nagtutulak kasi dito, in fairness dito sa ating mga kapatid na police personnel, eh, naniniwala ako, itong mga ito ay sumusunod lang doon sa... Mayroon kasi Mr. Chen na kota eh, During my... Uh, na, naranasan ko po yan. So, sinisingil kami every Monday. Kailangan ma-meet mo yung kota. Accomplishment. Going back, every Monday, Mr. Chair, sinisingil kami. Parang ang kapag ikaw ay chief of police at hindi mo na-meet yung kota, parang ang ramdam mo, anytime, marirelieve ka na eh. Isa sa hinahanap sa aming accomplishment, hindi ko lang alam ngayon, yung accomplishments doon sa mga nasa watch list. So, syempre, official tayo, may pride, may mga kasama tayo dyan, eh, napapahiya ka. Dahil, parang andating, napaka hinamong official. So, out of 21 na nasa watch list na naratnan ko doon sa aking station, Sinulatan ko lahat yung families except yung isa na ang kaso niya murder case. Yung 20 sinulatan ko, nakipag-meet ako sa kanila. Nasabi ko, mas makakaganda na isurrender nila yung kanilang kapamilya na sinasabing involved sa illegal drugs. Dahil may magandang programa si General Bato, then si PNP, na kapag nag-surrender ka, mag-undergo ka ng seminar being conducted by pastors or religious leaders. So, pag sumuko ka, tatanggalin ka sa watchlist, mag-undergo ka ng seminar. Ang ganda eh. Ang ganda ng program. So, ang ginawa ko, Mr. Chair, kinausap ko yung relatives in less than one week out of 21, voluntarily nagsurrender po yung 20. In less than one week. Bumilang lang ng ilang araw, nasibak ako sa pwesto. Hindi ko iniisip na kaya ako na-relieve dahil doon sa 20 individuals na nasa watchlist. list. Okay lang, In-accept ko yon. But, nung ma-meet ko yung isang senior officer, Mr. Chair, sabi sa akin, Bonnie, three months ka lang eh, nasibak ka na eh. Eh, ganun talaga sir eh, ano magagawa natin? Hindi, mahina ka eh. Pinasurrender mo lang yung 20. Ganun lang ba yon? So, meaning, sometimes, hindi acceptable sa iba yung maganda na dapat mong gawin. And Mr. Chair, ako personally, naniniwala ako, ang root cause nitong issue na to is dakota kota-kota system, accomplishment. May pride tayong opisyal eh. Ayaw mo yung marilib ka eh. Dahil sinasabing mahina ka, hindi mo ma-meet yung requirements. And uh, nabanggit ko po kanina, ang daming humihingi ng tulong sa akin. Kaparehong-kapareho nito, Mr. Chair, itong issue na to. Kaya, with that, ako talaga, tayo naman pare-parehong Pilipino eh. Nakakaawa yung mga individuals na nasa-sacrifice.